Yon, magandang tanghali mga kakyutong. Ngayong araw ay pupunta ako sa bayan dahil meron tayong dalawang good news. So, yung unang good news, syempre, anong date ngayon? February twenty-nine, sahuran na naman sa Facebook. Yes, grabe. At yung isang good news mga kakyutong, abangan nyo mamaya sa video kung ano yun. Grabe. Grabe talaga, napakabuti ni Lord dahil sa pangalawang good news na to, mamaya malalaman nyo, kaya kung ako sa inyo, ah, abangan nyo tong video na to, panoorin nyo hanggang, hanggang dulo dahil meron din akong good news para sa inyo kapag tinapos nyo yung video na to mga kakyutong. So, ngayon, ang gagawin nyo, samahan nyo akong pumunta sa bayan para mag-withdraw ng ating sahod at para malaman din ninyo kung ano yung pangalawang good news natin. Grabe talaga magtrabaho si Lord sa buhay natin mga kakyutong. Sobrang thankful. So ngayon, aalis ako mga kakyutong kasi pupuntang bayan. So, kaila, oh, tignan niyo naman yung helmet ko mga kakyutong. Napakaangas! <laughs> So, samahan niyo ako, tara. Palabas na pala ako dyan mga kakyutong. Hindi ko na pala na-video yung pag-withdraw ko kasi sa loob ako nag-withdraw dahil may limit po dun sa A T M machine. Bawal din kasi mag-video sa loob mga kakyutong. So, ayun mga kabsat, sa loob ako nag-withdraw kasi kapag sa A T M machine may ano, may limit hanggang fifty K lang. So, ang ginagawa ko kasi wini-withdraw ko talaga la-, yan lahat. Pero dinedeposit ko rin sa isa kong account na ibang bank. Kasi syempre kailangan natin mag-ipon para sa ating future. Ah, nag-iipon ako syempre para sa future kasi hindi mo naman alam, di ba? Hindi naman forever ang vlogging. So kailangan natin mag-ipon, magtipid, ganyan. So samahan niyo ako na mag-deposit. Pe-, pero hindi ko na ipapakita kung saan kasi personal na yon at for safety purposes na rin. So i-deposit ko po yung iba dito. At yung iba, syempre, magbibigay, mag-share tayo ng blessings. Kaya abangan mo, abangan mo pa rin yung video na to para updated ka kung ano yung pangalawang blessings na natanggap natin ngayong araw. So tara, samahan niyo ako. So ayun mga kakyutong, grabe, sobrang saya ko ngayon. Ito na, malalaman nyo na kung ano yung pangalawang blessings o pangalawang good news na dumating ngayong araw. Sobrang blessed talaga, grabe. Sobrang thank you Lord. Ah, papakita ko na sa inyo, syempre, deserve nyong malaman kung ano yung good news kasi lagi kayong nakasubaybay sa akin. Eto na! Google AdSense. Alam nyo ba kung ano ibig sabihin nito mga kakyutong? Ito yung pin na kailangan dun sa YouTube para mabayaran ka na. So, ibig sabihin, monetize na tayo sa YouTube. So, pinadala pa to galing Malaysia, yung ating Google AdSense. So, thank you YouTube. Maraming salamat sa blessings, Lord. Grabe. Claim na natin na susunod silver button na yung ano, yung marireceive natin. So, maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta.
Ah, support nyo din po ako sa YouTube channel natin. Ayan, nandyan po, nasa screen. Panoorin nyo po, subscribe nyo po. At grabe, sobrang saya ko ngayong araw dahil meron na tayo nito, Google AdSense. So yan mga kakyutong, dahil sobrang blessed natin ngayong araw, sobrang daming blessings na dumadating sa atin. Siyempre, mag-share ako ng blessings. Yan, magpapalaro po tayo mamayang gabi. Mamimigay po tayo ng GCash giveaway mamayang gabi. So ang mechanics lang ay kailangan nyo lang i-follow yan. Yan, yung pamangkin ko. Kailangan nyo lang supportahan yan. Kailangan nyo lang i-follow yung page niya at i-share ang video na to mga kakyutong. Nang sa ganun, makakasali kayo sa ating GCash giveaway mamayang gabi. Maraming maraming salamat sa inyo at syempre, thank you Lord.